Good day mga kabakyard and welcome po muli sa ating YouTube channel, My Backyard TV. Ngayon mga kabakyard, yung ating frizzle na cobra ay kinokondisyon natin. Kung nakikita nyo po ay meron siyang mga konting sugat dyan sa ulo niya, no? Kasi lumaban sila dun sa nilagyan ko. Ngayon, sineparate ko siya. Ininjikan ko to ng B-complex para tumaba siya. Kasi ibibreed natin ito sa dalawang ano natin, dalawang native natin dito para makapagpalabas tayo ng frizzle na malalaki, no? Supposed to be ito sana yung magiging lalaki natin. Yan yung Rhode Island Red na mix sa Light Sussex, pero hindi ko muna siya gagamitin. Patatabain ko muna siya, no? At ito na. Ito na rin yung ating white silky at saka yung black silky natin. So, kondisyon na rin yung katawan nila. Kakatapos ko lang to na injikan ng B-complex din, no? So, ayan. At saka ito, yung babae natin, tumaba na rin to, no? Ito yung ibabagay natin dyan sa frizzle. Tsaka, ito yung dalawang mix ng native at saka ng silky. Yan. Tinanggal ko yung dalawang rabbit dito na lalaki kasi bala ko dito lahat manok na lang. So para sila ay tumaba rin, no? Kasi sobrang payat nila. Yan. Tapos nga pala mga kabakyard, ito na nga pala yung ating mga silky. So kondisyon na rin yung katawan nila. Yung itlog dyan ay kinuha ko muna, hindi ko muna pinapisa, no? At yung dalawa na yan, dalawang babae yan na kapatid nung una na mix ng silky at saka ng native, no? So ngayon, nilagay ko yung dalawa dyan at meron pa akong ilalagay dito yung frizzle na babae. Yung frizzle na babae na yon ilalagay ko dito para mag-mix o mag-crossbreed between silky at saka frizzle, no? Okay, kukunin ko yung babae doon na frizzle at ilalagay ko dito. Yan yung dalawa na hindi pa rin niya nagpapaano, no? Hindi pa yan nagpapa yung dalawa na yan. Kasi kung bibilangin mo, isang lalaki tapos pitong babae, hindi niya kaya. Bali yung lima lang to yung ready to breed na ayan. Yung dalawang itim na yan, wala yan. Dito ko lang nilagay, sineparate ko dun sa dalawang lalaki, no? Pero may ilalagay ako dito na frizzle na babae, no? Yan. Yan yung itlogan nila dyan, no? Bali lalagyan ko pa to ng ano, ng sawdust. Kuha ako sa bukas kasi ngayon sarado yung nag-ano ng sawdust, no? Yan, kondisyon na po yan, kondisyon na po sila niyan, no? Abang-abangan lang natin. So ayan. <laughs> Ang ingay, no? Okay. So ayan, balik tayo dito sa ating, ito yung, yan. Mix po ito ng hulo. Hulo na yan, mix yan sa native, kaya ganyan yung mukha niya. Maangas, babae yan. Ito yung lalaki na hindi ko muna gagamitin. Yan. Yan, tingnan niyo yung black silky ko. Ayun. Puging-pugi na po yung aking black silky dyan. Yan, kasi kondisyon na kondisyon na siya. Bali, yung babae na yan, yan yung kapartner niya, pero meron pa ko dong apat na babaeng silky na pwedeng ilagay sa kanya. Ngayon po kasi ay kinokondisyon ko rin, sineparate ko muna, no? Para pagdating dyan na mailagay natin, ay hindi pa to yung kulungan nila, ha. Dito ko lang nilagay para tumaba sila lalo. Yung black silky at saka yung ating white silky. Yan. Yan, ito yung frizzle, no. Hindi kasi tayo magmi-mix ng puro frizzle, no. Yung unahin muna natin yung dream natin na magkaroon ng frizzle na malalaki. Yan yung dream natin. Kaya ito, imimix natin to sa mga malalaking manok, yung mga hulo natin, imimix natin to. Yan. Tapos yung babae, imimix muna natin dun sa silky. Okay. <clears throat> Ito yung black silky ko na babae, no. Yan, malaki na rin to. Kondisyon na kondisyon na rin yan, no. Yan. Pogi tingnan, no. Yan. At ipapakita ko yung babaeng frizzle ko. So, ito sa mga kabakyard, yung babaeng frizzle ko. Bali mamayang hapon na natin dun ilagay, no. Para maano, makutuhan na to ng lalaki. Okay.
Balik muna natin yan mamaya hapon na lang. Hello! <clears throat> At ito nga pala yung hindi pa to ng itlog, no? Female, male na guinea fowl at saka female na yan. Ayan yung male na guinea fowl. Bali yung guinea fowl ay hindi pa rin nag-success to, no? So wala pa namang itlog dito. Pag natanggal ko yung babae na to, nilagay ko dito ko na ilalagay yung lalaking na frizzle na cobra at lalagyan ko na lang dalawang babae dito. Lalagay ko yung dalawang babae dito. At ito nga pala yung gulay ko, no? Tinanim ko dito sa aking yan. Dumi to ng mga aking rabbit. So meron pa ako ditong pitsay, no? Yan. Pitsay. Taba. At meron ako yan, sili. At meron ako ditong seedlings ng grapes. So ayan, napapakinabangan ko po yung dumi ng aking rabbit. Okay. So ayun mga kabakyard, no? Bago tayo magtapos, pupunta naman natin yung ating mga rabbit at papakita kung ilan na yung natira sa ating mga rabbit. Okay, good day. Bali, so ito na yung mga rabbit natin na naiwan. Babae ito lahat. Ayan. Dito lahat from 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9 pati sa baba ay puro po babae. Na, puro po babae yan, no? Ayan. So kanina sinabay natin yung pag-inject ng B-complex dito sa lahat natin na mga alaga. B-complex lahat to na-injectan na natin. Ready for condition na sila. So yung dalawang male natin, ito yung male natin na PS100 na gray. So ayan. Dito siya muna. Dito ko na nilipat kasi manok na yung nilagay ko sa kabila. At ito rin yung isang male natin na black kali, no? Yan, kali po yan. So ayun. Tapos mga kabakyard, ito yung isang babae na i-mix ko sa frizzle. Yan, malaki po yan. Yan po ay mix ng native at saka yung ulo o yung shamo. Ayan.
So ito yung ilalagay ko doon na magmix doon sa ating frizzle para lumaki pa lalo yung frizzle chicken natin. So meron tayong isa, dalawang bakante na kulungan ng rabbit. So ayun. Ito po yung backyard ko, no. Ayan, kulungan dito. Ayan, tapos kulungan dito. At meron nga pala ako ditong seedlings ng rambutan. Yan, dadalhin ko to sa Antique. Ito yung nilipat ko na seedlings ng rambutan. So kung makikita nyo, ito yung mga poops ng ating rabbit. So ayan. At ayan pa. Nakalagay dyan kasi tataniman ko to ng okra. Yan, tataniman ko to ng okra. Okay. So dito sa taas, kulungan ng manok. Ito may bakante pa na isa. Sa baba, rabbit. So yan yung tatlong white cali natin na rabbit. At isang American Chinchilla. At ito yung PS100 na female. Yan ang mga kabakyard. So mga kabakyard, no, maraming salamat po sa ito nga pala yung B-complex na inject ko kanina. Nabasa kasi ito ng ulan, yung kanyang pangalan, kaya nabura. Kaya inubos ko na. Meron pa palang natira dyan. I-inject pa natin to sa after 3 days, no. So hanggang dito lang mga kabakyard yung ating video ngayon sa ating backyard, no. So salamat po sa mga sumuporta dyan sa atin. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo pong kalimutan mag-subscribe. Maglagay po ng thumbs up kung nagustuhan niyo po yung video natin ito. So magandang umaga ulit mga kabakyard, and God bless you all. And happy Sunday to all.